Gwapo ng daddy mo. Ang ganda-ganda ng mami mo. Ang pogi-pogi ni Rainier eh.
Yung hagigig talaga.
<laughs>
<laughs> Na, na, parang naaning ka lang, love.
Ah, Rainier. Ang gwapo. Kamukha <laughs> ng daddy. Daddymonz. Babymonz. Pagkamukha. <laughs> Mami. Maganda rin. Kamukha ni Rainier.
Parang iyak.
<laughs>
<laughs>
Gwapo ba? Gwapo? Ah, gwapo, gwapo. <laughs>
Bitin na bitin siya, gagi.
Gwapo. <laughs> Kamukha ng daddy niya.
<laughs>
<laughs> Ah, ano? Pagod na ba? Pagod ka na tumawa?
Ikaw napapagod.
<laughs> Pagod ka na? Ako pagod na! <laughs>
Sabi na mainggit ka kay Tita Isay kanina, eh. <laughs>
Ano? Ay, nagwala na. <laughs> Amoge! Ng daddy! Kamukha! <laughs> Ng baby! Si mami rin! Love! Love na!
Parang paiyak na yun eh.
Ng daddy! <laughs> Tama na ba? Pagod ka na, kunyari.
Sige.
Tama na, pagod na siya.
Ikaw pagod na eh. <laughs> Sabi na mainggit kay Tita Isay kanina, eh.
<laughs> Tapos na ba?
Nung napatawa.
Ikot na ako, ikot na ako sa baby ko. Ikot na ako, ikot. Ah. <laughs> Ano? Nasambon pa? What? Wala na, bitin na.
Bitin, love, nakatingin pa sa'yo, nag-aabang oh.
Allah! Bitin ka pa ba? Gusto mo tumawa? Gusto pa ba? <laughs>
<laughs> May matching singot tayong dalawa.
Nasisingo na daddy. Sinisipon daddy. Gusto ba? <laughs> Natatawa pa? Ang gwapo-gwapo ng daddy niya. <laughs> Ano, sinisipon na ako. Tama na.
<laughs> Sige, malapit na matapos.
Tama na. <laughs> Maganda ba? Mami mo? Gwapo ba si daddy mo?
Super! Hindi po.
Love ko si daddy!
Hindi.
Love ko si mami!
Totoo. Siyempre.
Pero mas love ko si daddy ko!
Hindi totoo.
Daddy ko lang ang bati ko!
Hindi niyo ako bate.
<laughs> Love ko rin ang mami ko! Na parang ang daddy ko! Pantay sila! Ha? Wala na? Wala na? <laughs> Umabol ka pa.
Para tayo may sipon talagang bongga.
Oh, tama na. Eh, wawa. Ako kiss na lang ako. Kiss na lang daw mami eh. Tsaka daddy. Mm, ah, mami, pakikiss pa mami oh. Mami, kiss pa. Ay, ah.
Sige. Hmm. Ah.
Ah.
Ano? Pagod na ikaw? Ayaw tumawa!
<laughs>
Ayaw tumawa. Ano?
Ay, pa, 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 mami.
Hindi totoo! Ayaw tumawa sa akin!
Nagpapapansin daw mami ko. <laughs> Ah, off mo na.
Hindi, gabi na.
Off mo na. Ay, gapo lang. May kulangot pa.
Hindi totoo.
<laughs> Wow, natulala sa camera.
Ah! Ala, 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 ala. Meron wala?
Gabi na, hindi pwede. Gabi na.
Ano? Meron wala? Oh, Remir na yan eh.
<laughs>
Yung Remir na yan eh. Maganda yung uso siya na. Para isang video na lang.
Oo, ganda.
<laughs>
Nguso-nguso.
Sagutan tayo ng sipon ah.
Hmm.
Ha? Ano, no, no, no. Ha? Hindi totoo!
<laughs>
Hindi totoo! Wala kasi ko energy. <laughs> Pa.
Ah, tapos na ba? Tapos na bang tawa mo? Ah, tapos na naman.
Ang gwapo naman ng asawa ko.
Tama na. Hindi pa naliligo yan, partida.
Wow, nasingit pa si Alisa, oh.
Hindi pa naliligo ang daddy niya, partida pa. <laughs>
True lalo.
Ah, tama na.